Miswa, wala, tapos na si George. Napirma na. Ayun, no? Nograles, bagag daw, walay pulos, walay nahimos Davao. Ayan, no? No, dami ng tao. Yes po, nagditan, nagsidatingan na po yung mga tao, mga boss, oh. Bawal yung tumbler, mga boss. Bawal. Nagsidatingan na po yung tao, mga boss. May mga pinagbabawal po, mga boss. May mga pinagbabawal. Daming tao, mga boss. Ano, nagsidatingan. Dumamas, lalong dumami pa. Shout out, shout out sa inyong lahat. Parang isang kanto, no? Isang, masa mga distrito, ma'am?
Bawal man ganay nga na, bawal.
Distrito, no? Kapitan Omar, distrito. Shout out, no? Sa mga supporters po ni Kapitan Omar. Shout out, shout out. Distrito dos po, nagsidatingan na. Ayan, oh. Shout out, shout out. Live na, live na sa YouTube. Ayan, oh. Ayan, shout out. Live na sa YouTube, shout out sa inyong mga, mga boss. Ayan, oh. Distrito dos po, nagsidatingan na. Ayan nga po, ah, talagang babalik po sila kung saan po yung mga ah, sasakyan nila, no, mga boss. Ah, Ma'am Katbet. Kailangan nilang bumalik doon. Distrito dos, District dos, Distrito. Yan, Distrito, yan, oh. Diretso lang. No. Mga supporters po ni Kapitan Omar, yan. Suportahan po natin sa Distrito dos, Kapitan Omar Duterte, mga boss. Yan. Hello, shout out. Yan, live ta live sa YouTube, live ta sa YouTube. Yan, oh. Shout out, live ta sa YouTube, ma'am. Ay, yan, ay, ay. O M G, nakating pala po. Partida, walang ayuda. Wala pong ayuda dito. Wala pong ayuda, Maria Aguanta. Tama ka po, wala pong uh, ayuda dito. Yan, dagsa na po mga boss. Nagdagsa na po yung mga tao.
Ay, butang na ako sakyanan na. Sakyanan na. Ay, sasakyanan na ako ibutang. Ah, dito. Luyok na ni. Lagi na
Yan, ganito kahigpit sa Davao City mga boss. Ganito po kahigpit. Yan o, nasa open pa.
Makagawa, so balik. Dito agi, ha? Dari pwede.
Bawal yung tumbler sa mga gustong pumunta dito. Bawal po yung tumbler ha. Bawal yung tumbler. Shout out. Yan o. Bawal yung tumbler mga boss. Ito mga K O J C. Pastor Apollo Quiboloy mga boss. Yan o.
Pwede sulod sa Bagya?
Bawal daw, bawal. Kailangan talaga uh, pumunta dito ay kwan lang. No? Wala talagang uh, yung backpack din. Bawal din yung pakbag. Yan, bawal din mga boss. Yan o. Bawal yung pakbag. Ito mga I Ps mga boss, no?
Tanggala lang na sir, pagbalik lang na nimo dire. Kani oh, balik lang na nimo.
Yan.
Balik lang na nimo kay balik.
Yan, mga kapatid natin. Asa mga distrito, boss? Distrito three? District three? District three mo? Second District. Second District. Yan, Kapitan Omar. Kapitan Omar, Kapitan Omar lang ta. Ayan o, Kapitan Omar. Yan o. Kapitan Omar, District two. Mga boss, Distrito two? District two? three na. So, District three na diri mga boss oh. Yan, District three na yung iba. Sid Ungab, no? Sid Ungab. Shout out dyan sa Sid Ungab. Cute siya, maayong hapon. Di na nakatublok na. Maraming salamat. Racket, shout out. Para silang manood ng concert. Oh, yun nga po, no? Ngunit ito po ay uh, meeting di Avance. Ibang-iba talaga mga Duterte mga boss. Yan, no? Dinudungog. Grabe, daming tao, no? Yan, no? Papuno na po doon sa unahan mga boss. Papuno na po yung tao. So ito yung kalaban natin, malolobat tayo. Miss Dayday, shoutout sa'yo. Dodi, hoy, mga gunggong trolls na Bubong Marcos. Uh, lumayas kayo dito sa chat, layas. Uh, patay gutom, ang kakapal na mukha nyo. Yun, ito. So, ganito no, kahigpit. Talagang uh, doon sa unahan may magche-check, dito may magche-check. Papunta doon sa unahan. Distrito, ano kayo, district?
Ayan mga ma'am, mga sir, mga boss. Shout out, shout out. Hi ma'am. So yun, at natapos din yung isang uh, mahabang pila mga boss, no? Yan, shout out sa inyo. Napakahaba po ng pila. Yan, may papasok pa mga boss. So muli, ah, uh, ipapasilip Ma'am Connie Sanchez, shout out sa iyo ma'am. Vote Duterte. So ito na nga po no, yung chance natin na mamili kung sino yung kandidato na karapat dapat. Pero para sa akin mga boss, Duterte po, sapat na talaga mga boss. Duterte lang. Kahit hindi nyo dinagdag, kahit hindi na kayo mag plus two, Duterte, sapat na, sapat na talaga mga boss. Duterte, sapat na. Yung J Park, shout out. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ay, busog tayo. Yes po, no? Kahit wala ng plus two, basta Duterte, sulit na sulit na po yan mga boss. Yan, nagsidatingan na naman, isa namang grupo, no? Isa namang kumpul po ng mga tao, mga supporters po ni ng mga Duterte, no? Distrito uno, Distrito two, Distrito three. Yan, shout out sa inyo. Sa mga gustong pumunta dito, bawal yung tumbler, no mga boss. Unsa mga district, ma'am? Unsa mga district?
Distrito uno.
Distrito uno. Yan, oh, Distrito uno. Congressman Pulong Duterte mga boss, District one. Yan, District one na mga boss. May District three, may District two. So kanya-kanyang supporters mga boss, no, yung pumunta dito sa may Freedom Park, um, Davao City, no? So sa mga ganito mga boss, mas maganda talaga, no? Negosyo ka po ng tubig. So kailangan talaga ng uh, uh, kunting kwan lang po, no? Kunting pursige. Kung gusto mo magnegosyo po, katulad niya, tubig, tubig. Yan, no? So, yun, pasok-pasok sa mga gustong pumasok dito. Grabe, kakaiba talaga. Walang ayuda, tama ka po. Yung I N C po, yun, nasabi na naman yung kanina, opinion. May mga ayaw kasi sa opinion namin. Ma'am, sir, mga boss. Na-opinion po kami about sa I N C, no? Hindi ko alam, no? Hindi niya siguro naintindihan uh, yung uh, salitang opinion. No, hindi po namin pinangunahan ng I N C. Ngunit kami po ay uh, naglabas lang po ng opinion, no? Kung sakali man Na hindi po suportahan lahat po ng Team Duterte, no? P D P Laban, no? Ang inendorso ni Tatay Digong. Ah, uh, dyan po talaga, no? Hindi ko alam kung ano po yung mga talagang uh, masasabi, no? Lahat po ng mga D D S supporters, mga K O J C, mga kapatid nating Muslim, no? At mga yan, mga Katoliko, mga Kristiyano na nakasuporta kay uh, Congressman Rodante Marcoleta. Okay, shout out sa inyo. So, uh, yun, opinion natin, no, sa about sa I N C. Ah, uh, gayon pa man ay uh, hintayin muna natin, no, bukas kung sino po yung kanilang mga kandidato na susuportahan sa pagka uh, senatorial candidate mga boss, no, sa pagka-senador. Shout out sa inyong lahat. Live ta sa YouTube live. Ate sa I N C Duterte tuloy pa rin. Yes po. Ang importante po talaga sa atin, no. Yan, uh, respetuhin na lang natin kung ganyan po yung uh, gusto ng uh, ng I N C. Kung yun, gayon nga po ay uh, yun nga po, no, uh, sinabi nila na sinuportahan na daw nila si Budots King. So, sino po yung nakakilala kay Budots King, no? So, yun yun na yung uh, isa sa mga parang uh, iniisip na po ng mga D D S supporters, no? Kasi may isa nang sinuportahan po ang I N C na hindi po uh, partido po ng uh, P D P Laban mga boss, no? So, labing isang partido na lang yung kanilang uh, i- ibabanggit, no, nasusuportahan. Yan, shout out, live ta sa YouTube, live ta sa YouTube mga boss. So kasi si Budots King po ay uh, kanila na pong inendorso. Yun po yung sabi dito, ha. Yan mga boss. Ate Alice, okay ra. Pwede ka muhawa diri ah. Wa ko'y labot, daghang nangutana. Unsa day gusto nimo di ay? Ikaw na lang pag-vlog eh. Ate Alice, ikaw na lang ato diri ah. Unsa day gusto nimo? May video lang. Nagsaba-saba ganita para dili ta maka-copyright kay dagkusog kayo ang kusog kayo ang sounds. Kamo na lang pag-vlog siguro. Hindi nyo kasi naiintindihan eh. Kaya po kami uh, ito, ginawa na po namin medyo maingay po para po hindi po kami makopyright. Yan po yung isa sa mga dahilan. So sana naintindihan po ninyo. Ram, shoutout sa iyo. Yes, Boat Street po tayo mga boss, no?
Ma'am, bawal mo. Bawal.
Nya unsaon na lang ni siya? Wala man ko
Mirasol Gubatan, shout out.
sa among kuan ko na ingana di ay. Ha?
O sige, Erickson. Wag na lang po nating banggitin. Baka may uh, iba na namang makapasok dito na tayo naman na yung uh, titirahin, no? Na pinangunahan natin. So, inuulit ko, hindi po natin pinangunahan ang desisyon po ng I N C. Opinion lang po, mga boss. Yan, dumaas, dalang dumarami pa, mga boss.
Ha? Pwede daan na lang bitbiton? Ah, okay. Wala may Te, te!